Sige.
Try ko lang po kung makikita natin dito sa Bitukang Manok o Tatlong M itong sa baba.
Lagyan mo ng flash.
Ayan po. Hindi ho talaga makita.
Madilim.
Bakit? Ayaw mo din?
Hindi po talaga siya makita. Kikita lang po. Kita nyo po yung flashlight. Yan po yung mga volunteer dito na nagbabantay, nag-aasikaso.
Nasa taas pala tayo na ano?
Yan po, yung mga volunteer pong yan. Magdamag po yan, yan sila umaalis.
Oh,
Umulan man o umaraw, bumagyo man.
ito na yung Bitukang Manok.
Opo, nasa Bitukang Manok na po tayo. Ayan. Masaya po sila pag nahulugan ng barya. Pag hindi rin po, okay lang din po.
Hindi naman mabuksan eh.
Kaso po, wala ho kami mabuksan dito dahil wala kami mahulugan ng barya. <laughs>
Nag-iipon talaga pag nadaan dito.
May barya ka ba, Bishop?
Ha?
May barya ka?
Meron po. Kaso, saan natin ihulog?
Hindi mabuksan.
Nakalak.
Hindi, sabi sana walang bukas.
Ano, wala siyang ano.
Kaya may bukasan po yan.
Bigay mo yan, bigay mo. Pindutin mo magkabila. Yan, yan.
Ha, oo nga pala. Pwede pala. No? Yan po. Ang hirap naman ihulog, kailangan iabot. Kasi,
Hindi, pinapabuksan.
pinupulot pa rin nila eh, no?
Pinupulot niya yan. Wala akong barya, kaya hindi ako makapagulog dito.
Hindi naman mabuksan.
Ito po, oh.
Nasaan? Ayaw.
Wala na.
Pulutan mo ng dalang hita.
Ayun!
Ito po yung lubid ko.
Isa.
Ano yung hulog yan dyan?
Opo.
Saan nila
O, basta tatapat ng tao. Pulutin niyo na yan. Tapos pinapalit nila ng buo yan.
Hanggang bukas ng umaga, mamulot sila.
Hindi, pag naipon niya, marami yan.
Talagang yan sila.
Oo, lalo pag Pasko.
Ano?
Opo, masayang-masaya nga sila dyan pagka ano na eh.
Hanggang doon na lang. Basta may pag-ikot lang yun.
Wala na.
Wala na.
Doon po ang crucial kasi, kaya lagi nilang may dalang tao. Yan po, chinik lang po natin yung cruciality.
Bitukang Manok. Dito nahulog yung isang bus.
Takot na takot ako noon dito, nung dumadaan.
Nakasakay yung ano namin. Yung isang, oo.
90s, dumadaan pa rito eh. Nung kami ni Kuya, bago kami
Yung mga bus
Nakasakay yung
pa lang.
po,
isang katrabaho namin kasama ang anak niya.
Pero nag-stop na.
Pabalik na sila ng Manila.
pinagbawal na po yung bus dito.
Namatay yun eh.
Nahulog?
Opo, na ano yun eh.
Bayo naman, talagang sa tarik niya.
Nabalita.
Chinek lang po natin.
Parang ang hirap i-rescue niya, nalalim yan eh.
Ghost town dito, no?
Yan po.
Dati wala na, pinagbawal.
Ano na,
Laki po kasi nung natitipid dito, 30 to 45 minutes.
nawala ng preno.
Wala?
Nahulog sa bangin ang bus.
Dapat dito, ano, chinecheck mo ang ano mo dito, sasakyan.
Ang tarik po, hindi na makuha yung.
Kasi padungdong na eh.
Ang dami namatay.
Hindi po ba si Tado, nahulog din yung bus niya sa bangin?
Oh, doon sa may papunta sa Sagada.
Sa may ano no, papuntang Sagada.
Ayun yung kinamatay niya.
Yung ano bang bus?